Video na to, gusto ko lang magpasalamat. Thank you, Lord, sa lahat-lahat. Ang sarap lang sa pakiramdam yung mga ganitong bagay na dati ay nasa isip mo lang. Magugulat ka na lang na darating yung isang araw, makukwento mo yung feeling na sa isang buhay mo ay nakapagpasaya ka ng mga bata na masasabi mong, "Wow, thank you, Lord, nagawa ko yung gusto ko," na nagpasaya sa akin na hindi kayang tumbasan ng pera, kung hindi yung experience at memories na tinanim mo sa buhay mo at sa isip at puso ng mga batang to na may isang K na kahit sandali ay napasaya mo sila. Sabi nga nila, minsan ka lang mabuhay sa mundo, kaya gawin mo yung magpapasaya sa'yo. At ito yung nagpapasaya sa akin, ang makita yung ngiti ng mga bata sa mukha nila. Grabe, ang sarap mabuhay. Kaya, thank you, Lord. Next time po ulit, ha.